Dahil sobrang init, guys, isipan kong magbalat ng mangga. Asin. Ay, sarap niya. Sawsawan toyo. Nakakapanginig, guys. Pero masarap. Manggang kalabaw. Ah! Ang asim. Pero ang sarap. Walang magawa. Init eh. Mga anak ko tulog. Ang isa pala umalis. Isa tulog. Ako nangangain. Maniba. Mangasim kayo. Ah! Nakakapanginig yung ano. Naghalo yung asim at alat ng toyo. Masaw kasi dito. Di ba? Sarap. Maubos ko na isa, oh. Maniba na kasi siya. Kaya makakain mo na. Pero kung talagang ano pa siya, hindi pa maniba, naku, hindi mo kaya kainin. Sobrang asim. Ah! Natutulog ako, guys. Nagising ako sa sobrang init. Labas na sana ako. Biyahe na. Hindi kaya yung init, guys. Mamaya na lang pagka ano na, malamig na. Sarap. Oh.
Sarap. Sigurado maglalaway kayo nito.